Ang anak ng babaeng si Doris na si Bob ay pinadala sa isang secret military mission na kung saan ay pinaniniwalaan niya na makakabalik ang kanyang anak ng ligtas. Ngunit nang may dalawang sundalo na kumatok sa kanyang pinto, dala-dala ang isang liham na pamamaalam ni Bob ay labis na gumuho ang mundo ng babaeng si Doris. Hindi siya makapaniwala sa kung ano ang nababasa niya at alam niya na kailangan niyang tignan ito ng kanyang sarili kung totoo nga ba ang nilalaman ng liham. Kaya naman sa tulong ng kanyang mga kapatid ay hinukay nila ang libingan ng kanyang anak habang malalim na ang gabi. Umaasa na makakahanap sila ng kasagutan na kanilang kailangan. Pero ang natagpuan niya sa kabaong na iyon ay isang bagay na talaga namang ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya naisip. Pagkatingin niya kasi sa loob ng kabaong ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Sabi ko na nga ba? Bulong niya sa kanyang sarili habang mayroong seryosong ekspresyon sa kanyang muka. Pero ano nga bang nakita ni Doris nang buksan niya ang kabaong na iyon? Mula bata pa lamang ang lalaking si Bob ay alam niya na ang kanyang kapalaran ay ang maging sundalo. Mula kasi dati ay pinapangarap niya na ang magserbisyo sa kanyang bayan at maging isang role model para sa mga kabataan ng kanilang bansa. At sa kabila ng mga pangarap na ito ng batang si Bob, ang kanyang nanay na si Doris ay palihim na umaasa na sana ay isang araw malimutan ni Bob ang kanyang pangarap, ang maging isang sundalo. Ngunit sa paglipas ng mga taon ay naging mas malinaw lamang kay Bob ang kanyang plano at mas naging determinado siya na ipagpatuloy ang kanyang karera sa military. Nahihirapan si Doris na tanggapin ang desisyon ng kanyang anak, pero alam niya pa rin naman na wala na siyang magagawa sa kagustuhan nito at hindi niya na ito mapipigilan. Pinapanood niya ang kanyang anak na merong halo-halong emosyon. Proud siya dito pero sa kaparehang pagkakataon ay malungkot dahil umalis na nga si Bob upang mag-aral sa military school. Alam kasi ni Doris na nagsisimula na ang kanyang anak ng panibagong yugto sa kanyang buhay. At hindi nga nagtagal ay nakita kagad ng mga tao sa military school na pinasukan niya na isang espesyal na estudyante si Bob. Napakaganda kasi ng pisikal na katangian ni Bob nang makarating siya sa paaralan na nakatulong sa kanya para mag-excel sa buong klase at sa iba't ibang mga training sessions na ginagawa nila. Ang kanyang natural na talento at determinasyon ay talaga namang malinaw na nakikita ng lahat at hindi nga nagtagal ay nakuha niya na ang atensyon ng kanyang mga instructors. Sa paglipas ng mga linggo at buwan ay nagpatuloy na nagpursige si Bob. Naging consistent siya sa pagiging nangunguna sa kanyang klase at nagtrabaho siya ng walang kapaguran para makamit ang kanyang mga pangarap. Hanggang sa isang nakamamanghang pangyayari nga ang naganap.
Isa kasi si Bob sa kasaysayan ng military school ang nakagraduate ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Talaga namang isa itong nakamamanghang kaganapan at nagsisilbing testamento na rin sa pagpupursige at dedikasyon na ginugol ni Bob sa kanyang ginagawa. Samantala, sa kabila ng pagtutol ni Doris sa mga pangarap ng kanyang anak dahil sa takot niya na kung ano ang pwedeng mangyari kay Bob, ay hindi maitatanggi na naging proud pa rin naman siya sa naging karera ng kanyang anak sa military. Ngunit, sa mga pagkakataon na mapromote si Bob ay bigla siyang na-deploy sa frontlines. Hindi maiwasan ni Doris na mag-alala para sa kapakanan ng kanyang anak at umaasa na lamang siya na darating ang araw na makakauwi agad si Bob sa kanilang tahanan. Habang naghahanda nga si Bob na umalis na sa frontlines ay kinailangan niya munang makompleto ang ilang mga required na procedures katulad na lamang ng pagsusulat ng liham ng pamamaalam. Miyembro kasi ng military si Bob at parte ng kanyang trabaho na sundin ang mga orders nang hindi kinuwestiyon ang mga nakatataas. At sa mga pagkakataong ito ay binigyan siya ng isang misyon. Pero ang mga detalye sa misyong ito ay sinigurado ng mga nakatataas sa kanya na mananatiling sekreto kahit pa sa sarili niyang pamilya. Si Bob at ang kanyang buong team ay hindi binigyan ng kahit na anong impormasyon tungkol sa kanilang magiging destinasyon bago sila umalis papunta sa kanilang misyon. Kinakailangan itong gawin para manatili at ma-maintain ang highest level of secrecy at para maiwasan na rin ang kung anumang potensyal na sabotahe sa kanilang misyon dahil delikado talaga kapag nalaman ng kanilang mga kalaban ang kanilang lokasyon. Si Bob at ang kanyang buong team ay sinuotan muna ng blindfold bago sila pinasakay sa eroplano na lalo lamang nagpadagdag sa misteryo at kawalan ng katiyakan ng sitwasyon. Bilang isang baguhan at batang korporal pa lamang si Bob ay hindi pa siya nakakaengkwentro ng ganito katinding paghahanda sa isang misyon at hindi niya maiwasan na magtaka kung meron kayang mga spies ang nag-ooperate sa ganito kataas na organisasyon na nagdulot para maging ganito na lamang katindi ang ginagawang pag-iingat ng kanyang mga nakatataas. Sa kasagsagan nga ng mga araw matapos ang kanilang paglipad, si Bob at ang kanyang buong team ay na-expose at nakasaksi ng iba't ibang mga nakakagulat at hindi kapani-paniwalang karanasan. Nakakita sila ng mga bagay na talaga namang nakakatakot at hindi kapani-paniwala na nahihirapan nga silang maproseso kung ano ang kanilang nakikita. Siya at ang kanyang team ay nakakumpronta ng mga sitwasyon at kaganapan na sa kauna-unahang pagkakataon pa lamang ng kanilang buhay naranasan at napilitan sila na kumprontahin ang bawat mga sitwasyon na ito na labag sa kanilang moral na paniniwala at ni minsan na hindi nila akalaing magagawa nila. Sa sobrang lala ng kanilang mga nasaksihan ay talaga namang nagdulot ito ng malaking epekto sa kanilang mental na kalusugan.
At alam ng bawat isa sa kanila na hindi na sila makakabalik pa sa dati matapos masaksihan ang ganitong nakakagimbal na mga kaganapan na kung saan ay tila ba normal na lamang na araw kapag may namamatay na tao sa kanilang harapan. At sa kabila nga ng kanilang mga pagdududa at takot na nararamdaman, alam ni Bob na kailangan nilang magpatuloy kahit na ang kapalit nito ay ang makasaksi pa sila ng iba pang mas nakakakilabot na kaganapan. Sa pagpapatuloy ng mga araw ay nakita na lamang ni Bob ang kanyang sarili na patuloy na kinuwestiyon ng kanyang mga naging desisyon at mga plano sa kanilang misyon. Dito ay nagsimula na siyang pagsisihan na umalis pa siya sa kanilang bahay at nilagay niya pa ang kanyang sarili sa ganito kateribleng sitwasyon. Hindi na nga niya mapigilan ang kanyang nararamdaman. Pakiramdam niya ay nagkamali siya ng labis hanggang sa unti-unti na nga siyang lamunin ng kanyang mga pagdududa tungkol sa tinahak niyang karera sa buhay at kung ano ang mangyayari sa kanya sa hinaharap. Sa sumunod na araw, si Bob at ang kanyang team ay nagda-drive papunta sa kanilang base camp. Lahat sila ay excited ng makapagpahinga matapos makompleto ang kanilang objective. Sa nagdaan kasing mga araw ay halos walang kapaguran silang nagtatrabaho at talaga namang pagod na pagod na sila. Wala nang natitira pang enerhiya mula sa kanilang katawan hanggang sa kanilang utak. Sa kanilang pagdadrive ay nakarinig sila ng isang malakas na crash, para bang may sumabog. Mabilis na huminto ang kanilang sinasakyan at doon lamang nila napagtanto na ina-ambush na pala sila ng kanilang mga kalaban. Nakarinig sila ng sunod-sunod na putok ng baril at sigawan. Nahuli na nang mapagtanto nila na napapaligiran na sila ng kanilang mga kalaban. Si Bob at ang kanyang team ay talaga namang hindi inaasahan ang ganitong engkwentro at wala na silang natitirang oras pa para makapaghanda sa paparating na pag-atake. Sa mga pagkakataon na iyon ay inalala ni Bob ang kanyang nanay at lahat ng mga bagay na hinihiling niya na nasabi niya sana dito dahil alam niya na hindi na siya magkakaroon pa ng pagkakataon na sabihin sa nanay niya kung gaano niya ito kamahal. Hanggang sa huli nga ay ginawa ni Bob at ng kanyang team ang lahat ng kanilang makakaya para labanan at protektahan ang kanilang mga sarili. Umaasa sila na makasusurvive pa sila sa ganitong terribleng sitwasyon na kanilang kinahantungan. Pero huli na ang lahat. Habang nababalot ng kadiliman ng buong lugar, alam niya na malapit na siyang sumuko sa mga injury na kanyang natamo. Ilang mga araw ang makalipas ay tumunog ang doorbell sa bahay ni Bob. Nandoon ang nanay niyang si Doris, na agad namang pinagbuksan ng pinto. Dito ay nakakita si Doris ng dalawang military officer na nakatayo sa tapat ng kanilang bahay. Ang ekspresyon sa kanilang muka ay talaga namang seryoso at hindi maipinta. Nang makita ito ni Doris, alam niya ang mga susunod na mangyayari at tila ba ay alam niya na rin ang dahilan ng pagbisita ng mga ito.
Nalubog ang puso ni Doris nang mapagtanto niya na ang kanyang batang anak na si Bob ay hindi niya na nga makikita buong buhay niya. Isa sa mga officer ay naglabas ng isang liham at binigay ito kay Doris. Tatlong araw matapos ang pagkamatay ni Bob, nagdaos ng isang seremonya ang buong militar para sa mga namatay na sundalo. Ang libing ay naka-schedule na mangyari dalawang araw matapos ang ginawang burol. Pero sa hindi nga malamang dahilan ay napospon ito. Pakiramdam ni Doris na may kakaiba sa mga nangyari kaya naman sinubukan niyang kontakin ang military para itanong kung bakit bigla na lamang napospon ang libing ng kanyang anak. Samantala, alam niya na mahihirapan siyang basahin ang liham na binigay sa kanya. Pero pakiramdam niya ay kinikailangan niyang malaman kung ano ba ang gustong sabihin ni Bob sa kanya bago siya tuluyang namatay. Labis na gulat at pagkalungkot ang naramdaman ni Doris habang binabasa niya ang huling mga salitang sinulat ng kanyang anak. Umaasa siya na makakabasa siya ng isang makabagdamdaming liham o baka naman ay huling salita ng kagitingan. Ngunit hindi siya makapaniwala sa nilalaman ng liham. Matapos niyang mabasa ang liham na ito, ay gumuho na ang mundo ni Doris. Nawala na rin siya ng tiwala sa military. Dati pa kasi ay naniniwala siya sa integridad at karangalan ng National Defense Force. Ngunit ang mga nakasulat sa liham ng kanyang anak ay sumira sa paniniwala niyang ito at ang natira na lamang kay Doris ay ang pakiramdam na dinaya at hindi makatuwiran ang militar. Sa kabila nga ng kanyang pangungulila at pagkagulat, pumunta pa rin si Doris sa libing ng kanyang anak na kung saan ay taas noo at determinado siyang ipakita ang pagrespeto niya sa naging buhay ng kanyang anak at sa lahat ng mga pagsasakripisyong ginawa nito. Ngunit hindi niya pa rin maalis sa kanyang sistema ang kakulangan ng paniniwala at pandidiri sa rebelasyong nabasa niya sa liham ng kanyang anak. Nahihirapan siyang paniwalaan ang katotohanan na ang mga terribleng bagay na iyon ay nangyayari sa loob ng military organization na noong una ay napakataas ng kanyang tingin dito, maging ng kanyang anak. Matapos ang isinagawang paglilibing at nang makaalis na ang lahat ng mga bisita, doon napansin ni Doris na ang dalawang military officer na nanonood sa kanila mula sa sulok habang isinasagawa ang funeral ay hindi man lang sila nilapitan para sana magbigay ng kanilang pakikiramay. Nang matapos ang funeral, lahat ng mga bisita doon ay nagpaalam na kay Doris. Ngunit hanggang sa mga pagkakataon na ito, ang dalawang military officer na kanina pa nanonood sa kanya ay hindi pa rin siya nilalapitan. Nagtataka na siya kung bakit ito nangyayari, na para bang may kinalaman ito sa katotohanan na baka nga ay may tinatago sila sa kanya. At sa mga oras na iyon ay tinawagan niya ang kanyang mga kapatid at nakiusap siya sa mga ito na magkita sila pagsapit ng hapon. Pero hindi niya binigay ang kahit na anong detalye sa telepono. Natatakot siya na baka merong kahit na anong equipment ang mga militar na pwedeng makarinig ng kanilang naging pag-uusap ng kanyang mga kapatid. Sa sumunod na araw, nakipagkita si Doris sa dalawa niyang kapatid, isang babae at isang lalaki. Nagkita sila sa bahay ng nakatatanda niyang kapatid na lalaki at dito ay sinimulan niyang ikwento ang lahat ng mga nabasa niya sa huling liham na binigay sa kanya ng kanyang anak. Sa kanyang pagsasalita, maging ang kanyang mga kapatid ay nagulat at nalungkot sa revelasyon na nilalaman ng liham na ito. Doris, okay lang ba kung basahin namin yung mismong liham? Tanong ng isa sa kanyang mga kapatid na agad namang pinayagan ni Doris. Silang tatlong magkakapatid ay talaga namang nagkakaisa sa kanilang determinasyon na respetuhin ang mga alaalang iniwan ng lalaking si Bob sa kanilang buhay at maibunyag ang katotohanan kahit na anong mangyari. Hanggang sa huli nga ay sinabi na ni Doris ang kanyang idea na matagal-tagal niya nang iniisip. Ang kailangan nilang gawin ay hukayin ang libingan ng kanyang anak upang sa gayon ay malaman nila ang katotohanan. Agad namang pumayag ang mga kapatid niya sa naging plano nila. Alam nila na kailangan nilang maging alisto, maingat at sikreto nang sa gayon ay walang makaalam sa kanilang gagawin dahil pwede nga itong magdulot ng hindi nila inaasahang iskandalo. Ganito na lang. Huhukayin natin yung libingan ng pamangkin ko kapag sumapit na ang gabi. Kapag wala nang masyadong tao. Siguradong walang makakakita sa atin kapag ginawa natin yun. Pagbibigay suhestyon ng isa sa mga kapatid ni Doris. Tumango naman si Doris. Oo, sige. Sigurado ako na mapapababa nun ng tsansa na may makahuli sa atin. Matapos nga ang ilang oras na paghukay na ginawa nila, nagawa na ngang tamaan ni Doris at ng kanyang mga kapatid ang kahoy na kabaong na pinaglibingan kay Bob. Hanggang sa tuluyan na nga nilang maaninag ang ilang parte ng kabaong na nasisilaw ng nagliliwanag na buwan noong gabing iyon. At nang tuluyan na nga nilang mabuksan ang takip ng kabaong ay hindi makapaniwala si Doris sa kanyang nakita. Sabi ko na nga ba? Saad niya. Ang kanyang boses ay nakakagulat na kalmado sa kabila ng mga emosyon na bumabalot sa kanya. Hindi sila makapaniwala kung ano ang kanilang nakikita. Pare-pareha silang nakakaramdam ng gulat at pagkalito. Paano nangyari ito? Saad nila sabay sarado ulit ng takip ng kabaong.
Kinikailangan nila itong gawin para maprotektahan ang memorya ng namayapa at para ma-preserve na rin ang dignidad nito sa lugar ng kanyang huling hantungan. Sinigurado din nila na walang matitirang kahit na anong palatandaan na hinukay nila ang kabaong na ito. Pagkatapos nito ay nagmadali siyang pumunta sa kanyang opisina. Determinado siyang ilista ang lahat ng kanyang naging findings at ibahagi sa mundo ang kanyang nalaman. Matapos ang kanyang pagsusulat ng mga findings at mga detalye tungkol sa huling mga mensahe ng kanyang anak sa liham, ay napagdesisyonan niyang magprint ng kopya nito para maipadala sa newspaper na kung saan ay naroroon ang buong istorya, at in-email niya ito sa isang malaking newspaper company na malapit sa kanila. Umaasa siya na makukuha nila ang istorya na ito at maitatampok sa susunod na edisyon ng dyaryo. Dalawang araw makalipas nang isend ni Doris ang istorya sa isang newspaper company, ay tuluyan nga itong naprint at mabilis na kumalat sa buong syudad. Labis na takot at pangamba ang nararamdaman ni Doris dahil hindi niya alam ang mga susunod na pwedeng mangyari. Dahil alam niya naman na sa pagbubunyag niya ng katotohanan ito ay merong mga seryosong consequence ang kailangan niyang pagdaanan. At bago nga siya makapaghanda pa, ay nagpakita na ang mga military sa kanyang pinto sa parehang araw na iyon. Pero hindi siya makapaniwala sa mga sinabi nito dahil gusto siya nitong pasalamatan at winelcome pa siya nito dahil sa kanyang katapangan na ipinakita. Ang dalawang officer na iyon ay hindi pa nakikita ni Doris sa buong buhay niya at pagkatapos ay dinala siya nito sa interrogation room. Kalat na sa buong syudad ang isinulat ni Doris sa diaryong ito. Ngunit pinadala niya ang liham na iyon nang hindi siya nagpapakilala. Kaya naman sa katunayan niyan ay walang opisyal na record na si Doris nga ang nagpadala o nagtip sa newspaper company na iyon tungkol sa mga nakakagulat na revelasyon at aligasyon ng huling liham ng kanyang anak. Sinubukan niya pa rin namang maging kalmado habang ginigisa siya ng mga militar na nakakausap niya. Alam niya kasi na kapag mas maraming impormasyon ang sinabi niya ay mas matindi ang pwedeng mangyari sa kanya. Kaya naman, dinenay ni Doris ang kahit na anong aligasyon na siya ang nagsulat ng mga impormasyon na pinadala niya sa kumpanya ng dyaryo. Ano bang sinasabi niyo sa akin? Ba't niyo pa ako dinala dito? Wala naman kayong sapat na patunay na ako yung nagsabi sa kanila nun ah. Paalisin niyo na ako. Pagpupumilit pa ni Doris. Pero alam niya naman sa kanyang sarili na hindi niya pwedeng itanggi ang katotohanan magpakailanman. At umaasa siya na sa pamamagitan ng pagpapakita niya sa mga officer na ito ng liham ng kanyang anak ay mapapaniwala niya ang mga ito na nagsasabi nga siya ng katotohanan. Hanggang sa dinukot niya nga ang kanyang bulsa at dito ay inilabas ang liham ng anak niyang si Bob. Inilapag niya ito sa gitna ng kanilang lamesa sa harap ng mga officer. Nagkatinginan ang dalawang officer sa isa't isa na tila ba'y naguguluhan sila. Hindi nila alam kung ano ang mga susunod na mangyayari.
Basahin niyo, utos ni Doris sa kanila. Umaasa siya na ang mga letrang nakasulat dito ay magkukumbinsi sa kanya ng kanyang katapatan at kung gaano kabigat ang sitwasyong kinalalagyan niya. Binasa ng mga officer ang liham ng paulit-ulit at matapos ang ilang mga sandali, maging sila ay hindi makapagsalita sa kanilang nabasa. Ma'am, hindi po. Nagsimulang magsalita ang officer pero mabilis siyang pinutol ni Doris. Determinado ang babae na sabihin ang kanyang punto. Sa loob kasi ng liham na iyon ay nakasulat na hindi pa nagpapaalam sa kanya ang kanyang anak. Ayon sa liham ay siguradong makakauwi siya ng buhay at kung sakaling hindi man siya makauwi ng buhay ay binabalaan niya ang kanyang nanay na may tinatago ang militar at kailangan niyang gawin ang lahat para siya ay mahanap. Inutusan niya rin ang kanyang nanay sa liham na kung sakali mang mabasa niya ang liham na iyon ay kailangang hukayin ni Doris ang libingan niya para mapatunayang totoo ang kanyang sinasabi. At ang nakita nga nila sa libingan ay katawan ng ibang lalaki at hindi ito katawan ng kanyang anak. Ibig sabihin lamang nito ay tama ang lahat ng mga sinasabi ni Bob sa liham at sa mga pagkakataon na iniinteroga siya ng mga military officer na dumampot sa kanya, lahat ng ito ay kanyang isiniwalat. Hindi ako papayag na hindi ko muling makikita yung anak ko. Kung anumang tinatago ng organisasyon nyo, sisiguraduhin ko hanggang sa aking huling mga hininga na malalaman ko yun. At ang makakapigil lang sa akin ay kamatayan. Kaya kung gusto nyo na akong patayin ngayon, sige gawin nyo. Pero sana makatulog kayo sa konsensya nyo. Pagbababala pa ni Doris. Hindi po, hindi naman po yun yung gusto namin gawin. Sadyang, hindi lang po namin pwedeng labagin yung mga inuutos ng mga nakakataas sa amin. Saad naman at pagpapaliwanag ng isa sa mga military officer. Ngunit hindi ito tinanggap ni Doris. Nababasa niyo ba yung sinabi ng anak ko dyan? Matalino yung anak ko at naniniwala ako sa kanya. Lalo pat nakita na namin sa mismong libingan niya na hindi pala siya yung lalaking nakalibing doon. Ibang tao. Sa tingin niyo ba magtitiwala pa ako sa inyo matapos yung ginawa niyong kasinungalingan sa akin? Kaya kailangan niyong hanapin yung anak ko. Ano man yung mangyari kung hindi. Gagawin ko ang lahat para masira ang reputasyon ng organisasyong pinoprotektahan ninyo. Pagmamatigas pa ni Doris at kahit hindi pa siya pinapahintulutan na lumabas sa interrogation room ay tuluyan na siyang tumayo at lumisan. Habang naiwan naman ang dalawang military officer na halos hindi pa rin makapagsalita sa mga nangyayari. Ma'am, teka lang po. Paano po kung hindi na po talaga buhay ang anak ninyo? Pagpipigil ng isa sa kanila bago tuluyang makalabas si Doris. Lumingon sa kanila si Doris at tinignan sila ng mata sa mata ng may seryosong ekspresyon.
Kilala ko ang anak ko. Hindi yun babali ng pangako niya sa akin. Saad nito bago tuluyang lumisan. At ngayon nga na nagawa na ni Doris ang lahat ng kanyang mga kinakailangan upang mabunyag ang mga katiwalian na nangyayari sa loob ng military, ay wala na siyang iba pang magagawa kundi ang maghintay. Hanggang sa isang araw ay nakatanggap nga siya ng isang liham mula sa mga militar. Ayon sa liham ay natuntun na daw nila ang eksaktong lokasyon ng kanyang anak, pero hindi pa rin daw sila sigurado kung buhay pa ito o hindi. Nanginig ang buong katawan ni Doris at lumuwag rin ang kanyang nararamdaman nang matanggap niya ang liham na iyon mula sa militar. At talaga namang napakahirap pigilan ng kanyang nararamdaman nang makakita siya ng isang itim na sasakyan ang bigla na lamang huminto sa tapat ng kanilang bahay. Nagtataka si Doris kung ito na nga ba ang pagkakataon na matagal niya nang hinahangad. At sa sorpresa nga ni Doris ay pinanood niya ang itim na sasakyan na bumukas ang pinto at doon ay nakita niya ang anak niyang si Bob na lumabas sa sasakyan at nagsimulang maglakad papunta sa kanya. Ang bilis ng tibok ng puso niya. Punong-puno ito ng kasiyahan nang muling makita at mabanggit ang pangalan ng anak niya. Bago pa nga makalapit sa pinto ang anak niyang sundalo, ay tumakbo na siya papalabas ng bahay. At matapos ang kanilang mahigpit na yakap at onting iyakan, ay pumasok na sila sa loob para makapag-usap. Dito ay umupo sila sa sofa ng magkasama at nagsimulang ikwento ni Bob ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Mula sa bawat mga detalyeng naranasan niya, mula sa pagkakataon na pinadala siya sa frontline hanggang sa araw na ginawa siyang bihag ng mga kalaban. Labis na pangambang nararamdaman ni Bob noong mga pagkakataon na ito dahil akala niya ay hindi na siya makakaligtas. Pero dahil nga sa pagpupumilit ng nanay niyang si Doris na buhay pa siya, ay ginawa ng mga militar ang lahat ng kanilang makakaya para malocate ang kanyang lokasyon at tuluyan siyang mailigtas mula sa kanyang pagkakabihag. Nakinig naman si Doris sa mga kwento ng kanyang anak na may halo-halong emosyon mula sa pagkatakot at pagkahanga habang sinasabi ni Bob kung paano siya tinorture at inabuso habang nasa kamay siya ng mga taong bumihag sa kanya. Binugbog siya at sinunog ang ilang parte ng katawan niya. Ngunit hindi pa rin naman siyang tumigil na umasa at malaki ang tiwala niya sa kanyang nanay na ipagpapatuloy nito ang paghahanap sa kanya hanggang sa makita nito kung buhay ba siya o hindi. Dahil ang determinasyon niya ay ang determinasyong namana niya sa kanyang nanay, kaya naman malaking malaki ang tiwala niya dito. Hindi rin naman makapaniwala si Doris sa pinakitang katatagan at determinasyon ng kanyang anak kahit na naharap ito sa isang nakapanlulumong sitwasyon. At punong-puno ng pagmamahal at dignidad ang nararamdaman niya para sa kanyang nag-iisang anak. Kaya naman, huwag mo naman kalimutang pindutin ang like at subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.